Magandang araw nga pala mga idol. Ito nga pala yung lugar namin dito sa Negros Occidental. Ito nga pala mga idol, mayroon nagpagawa sa akin na pangalan ng resort nila. Hindi ko nga pala pinakita sa inyo kung paano ko ito ginuhit. Pero ito na mga idol, oh. Sinimulan ko nang i-cut out mga idol. Kung ang video ito ay dumaan sa iyong screen idol, pwede ba akong makahingi ng isang like at saka subscribe sa iyo? Ito po ay laking tulong po sa aking channel. Salamat po. Ito na nga, tapos na mga idol yung pinagawa sa atin. Ayan o, napakagandang tingnan yung pagkakaguhit oh. Salamat nga pala mga idol sa panonood. Don't forget to like and subscribe nga pala mga idol ha. Salamat!